Mga kaisan, lalangoy! Ah, mamasadin mo na, aba! Woo! Pagkakahusay! Woo! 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 Ah! Ah, mga kaisan, magluluto po kami ni tatay at saka ni nanay po.
Kukuha lang ako na. Kuko.
Magandang umaga po.
Ah, magandang umaga. Yan, si nanay po. Gawa ng ano po, may magpapapiknik po tayo ngayon kaya tapos na pong mag ano, mag-ani po. Share the blessing po. Tsaka po bihon. Mag-iihaw naman po tayo ng isda do sa kabila. Iihaw po na yung bangus. Di, dini ko na po ano, iihaw. Si tatay naman po. Nasa kabila. Nagluluto po ng bihon. At saka po chicken alakin. Para po doon, pag may mga bata, hotdog na lang ang iihaw doon.
Ang daming bunga.
Ilalahok natin sa ano?
Saan?
Sa bangus na inihaw.
Ayan, sa loob pa, sa loob ng ano, yan ba?
Oo.
Ilalagay.
Lalagay. Eh, mais. Ah. Isang kalderong mais. Kay tatay. Atay, chicken alakin tatay.
Sige, alakay.
Ang sarap niya. Chicken alakin po. Niya uto ito eh.
Oh, magandang umaga po.
Mga nagagayad po. Agap din sumaka ano. Ayos na ba kari utoy? Ano lang ang nalagay po natin? Asin, paminta. Tsaka po ano? Ah, uh, sibuyas, bawang, asin. Yan, iihaw na po natin. Yo.
May ulo.
Ah, kaya naman boodle fight mamaya no, utoy.
Hmm, yada. Laki niya kuya.
Para tayo lang ay, utoy. <laughs>
Ah, fish, fish, fish. Ay no, niluluto na yung fish.
Ah, mga kaisan, dito na po kami. Kasama na po pati pami-pamilya. Ah.
Makakasira rin naman ito.
<coughs> Toy. Si Siming. Nado si ano ah, kasalubong ko.
Sino ba?
Si si Paul.
May coordinator yun.
Kaya nga daw. Ah, yari na pala. Ah, ay.
Sino yung nakakain?
Dini ho kami liligo.
Kakain ng kaya?
Toy. Para makita ko, Toy. Toy. Ano ba anak mo, Toy Bunso?
Oo.
Toy. Toy, tingin mo na, Bunso. Oh. Bunso. Ano pangalan mo?
Mister Pogi.
Ikaw pangalan mo.
Pangalan mo, dali.
Hello tala, oh.
Ano ang pangalan mo?
Ryan, Toy. Si Dasil, Kuya Dasil. Toy.
Hello po.
Yan, si Nene po. Lahat po ng basura namin, dadalhin po namin.
Ano nga?
Nene! Hoy!
Hi.
Ay nakasuot ng ano, nakasuot bilog.
Lalangoy ka. Baka ay lamigin. Nanang nanay niyan? May kasama niyan. May pasok ba?
Na may exam po.
Ah, may exam ngayon.
Ang ganda.
Ah.
Kita kasi, ano, Brad mo kasi, ano ah.
Yan, halos luto na po lahat. Doon na po namin inihaw. Hmm.
Dahil ako ah.
Barbecue yung manok. Ay.
Ako sa swimming po. Ah, swimming ko na.
Ay, boodle fight po kami din mga kainsan.
Kali mo na nakatsinila mo.
Oh, yan.
Ari ang pangmatigahan.
Ate, kakain na ako, Toy.
Matagalan pati yan.
Kuya Elmer, kakain na tayo.
Ari kada ahon.
May tangal.
Ay, sumama ni Kuya Pago.
Mayroon pa tayong pakwan.
Trabaho daw yun.
Yan, mga sa mga bata po. Hotdog. Nini, mag-aano kayo ng hotdog? Madali, iihaw mo dun, oo. Dali.
Nagkamabaga pa. Ah, baga pa tayo.
Na, si tatay po. Tatay.
Hello po, yan. Magandang umaga po.
Si nanay po ay papunta rin dito, tsaka si Kambal.
Yan.
Nagtitinda lang po ng mais.
Yan.
Bihon. Nasa malinis naman po yun. Toy. Ah, toy.
Oh.
Toy. Tol.
Ay po, nang tanghali po.
Paparikit po ng pag-iihaw ng hotdog.
Ha? Sa mga bata hotdog, pati matanda, no?
Tama na yun.
Dito na po rin inihaw na bangus.
Ako dito ang kami.
Yellow. Ay. <laughs> Nini, nilalangoy ka. Ari po ay pakwan. Ari po ay libre yellow na din eh. Ilalagay na po din ang pakwan. Para may malamig po mamaya. Ano nini, malamig ano? Ito.
Matibay pala.
Ako nga ay magkukulay na.
Kakain
Lagi
Hindi kayo tayo.
po, kakain.
Kakain mga kaisan.
Wala kaya nalimutan.
Relax, relax po muna lahat ng ano to eh. Dali, dali, oh.
Yan, kayo talaga. Ay, ang gusto ko.
Utoy, pakwan.
Hmm.
Nini, pakwan, dali. Kuha.
Kain yan, buto.
Ihaw.
May kanin na.
Dali.
Ako muna, doon po ako.
Hindi kasi sabi.
Huwag na. Kaya na. Tama-tama lang ko doon.
Alin?
Ay, gusto tayo pangginayat.
Kuya, birthday pala ni, no?
Nino?
Ito ni Ayan.
Oh, birthday mo ba, Utoy?
Diretso na.
Oh, ilan taon ka na?
Hmm.
Happy birthday, Utoy.
Ay, birthday nga.
Ay, tama-tama, may handa, oh.
Ano tanggalin? Sasalang lang naman.
Ito, kanin na.
Sabaw. Sabaw nga masarap yun.
Diretso na.
Dali.
Nasa
Iya. Nini, dali.
Kumay kami.
Nilalamig ka, no? Matagal pa maghapon.
Oo.
Ngayon natin basurahan. Kukuha tayo ng isang basurahan.
Kakamura na po.
Dito ito, oh. Lalagyan natin.
Diyan na po muna.
Oo.
Yan, yan, tinapay kayo.
Charia.
Oh.
Ito ng mga bata ito.
Basta.
Nini, ito nini.
Oh, tama na.
Ayaw.
At tayo mamaya ulit tayo dito.
May kinakain mo.
Ako sa inyo eh.
Eh, eh.
Mga kaisan, dito po sa amin lugar ay uso po ang ano. Ah, <laughs> biho na may ketchup.
Yup.
Ewan ko po sa lugar ninyo. Para siyang spaghetti. Ewan ko. Kinalakihan namin may ganito na eh. Pero konti lang. Kanya-kanya po kasi ay.
Ano ba naman ako?
Ano, kakain po muna. Mamaya po kami magbubudol fight. Merienda muna.
Apo.
Totoy, pakwan. Dito.
Hmm.
Totoy, bigyan mo ang pakwan si Utoy.
Kakain na, una. Gata na.
May bisa ka ba, Totoy? Mamaya lamig.
Wala. Yung lamig na hatid na yan.
Ilan ba ito yung iyo na yan? Dalawa.
Tatlo.
Ah, ay bunso.
Yan yung kapit ko eh.
Hmm.
Iniwan ni Missus ay isang taon. Yung umal unang alis, isang taon lang yan.
Hmm. Nasa abroad ba?
Ha?
Hmm.
Ha?
Utoy, mapapanood ka ng mami mo. O, dali ka, Utoy.
Apat.
Utoy. Saan ba? Sa Kuwait din ba yun? Ah.
Sa doon ulit, sa dati.
Yan, hello po sa Kuwait. Sa mga taga Kuwait. Ano pangalan ng mami mo, Utoy?
Christine Joy.
Christine Joy. Ay, anak mo. Dali ka, dali. Dali. Sabi mo, mami, naliligo po kami kay Kainsan eh, no? Nasa Kuwait daw yung mami mo. Christine Joy. Saan kaya ito siya sa Kuwait?
Gasa mo muna. Ha?
Saan siya sa Kuwait?
Ah, uh,
Miss Rep.
Limot ko na.
Hmm, yan. Yan. Na yung uh, bunso mo, oh. Pogi, oh. Hello muna. Ano pangalan mo, Toy? Na bunso?
Ano pangalan mo?
What is your name mo, Toy? Nahihiya ka? Nahihiya.
Pangalan mo? Cyrus po.
Si Cyrus.
Sa akin naman yan.
Ah. Si Cyrus, malaki na.
Yeah.
O F W po yung kanyang mami, sa Kuwait din.
Tubig. Baso. Baso!
Dini naman po, hotdog. Hmm.
Hotdog.
Toyo.
Yummy hotdog may tummy.
Ah, tuwang-tuwa mga bata. Pati matanda ano to eh. Hey, Toy.
Ano mother mo?
Kami kita, kita sa ilalim.
Sige, utol. Sige, mother mo.
Yung mother mo. Oh.
Oh, mother mo, dali, utol.
Kay kaibigan ko po yung anak niyan.
O kuya, ikaw maghagis na rin iba.
Si Junel po, kaibigan.
Doon, maliwanag.
Sige.
Do, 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 ay layo.
Layo, utol. Di nila. Di nila, utol.
<laughs> Layo, dali Toy. Kita kaya?
<laughs>
Ah, oh, pati babae. Ah.
Kaya kayang makadami pare.
Hindi kayo doon para may sikat, may ano dun, may layak.
Guys, sa'yo.
Sige, mother mo.
Walang bitaw hanggat walang nakukuha.
Dito lang.
Huwag daw sa agos, Uti, huwag daw sa agos.
Ang dami nun.
Tangina siya.
Oh.
Nawala! Nawala!
Ah, mga kaisan, balot na balot po, isang daang piso. Sabay-sabay ha.
Doon, sa malayo.
Saan? Dinay.
Sa malayo.
Utoy, atras muna, atras. Hanay, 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 hanay. Sandaan piso po. Ge, ge. Hala. <laughs> Woo! Ay, walang job. Ay, yan ang galing ni, ni Kagrin, oh. Sino yun?
Bilis ni pare Elmer ay. Matakot mo pataway ko ay.
Sino nakadali, Utoy? Ay, wala nga yan, nadali, Utoy, oh. <laughs> Ah. <laughs>
Nakauting ko na ay. Galay ko na ko.
Kaya nga pala, ano?
Patay na ako po eh.
Lubog. Ah, ang galing. Hoy! Ayun na, hoy! Nado na! <laughs> Ay, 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 si Elmer na naman, ari, oh. Lampas, lampas, ari. Pagka, yan ang galing ni Elmer, ay.
Ya, bilis eh.
Wala yari agad, ay.
Nakakadis na po, nakakadalawa na. Pakwan, dalawa, pakwan.
Meron ba?
Meron naman yun.
Sandaan daw, magkano daw, tingnan magkano?
May, pare may laman na rin, bato. May laman yan.
Hindi, may laman daw.
Bato.
May laman daw ito, eh.
Hindi, may singkwenta yan.
singkwenta daw.
Ay po, ay po. Ay, kuya, wala naman.
Ayun, si tatay, si tatay po, oh.
Doon, doon dito.
Matagod ko sa dulo.
Yun. Ah.
Mother mo, naiwan ka na. Partner mo!
Basa.
Meron yan.
Ay, yun yung ano.
Ay, fifty po. Ay, salamat po, salamat.
<laughs> Hotdog po. Toy.
Tanghali po.
Ayaw na pasisiring ka utoy ay.
Ayaw na nga, ni sir eh. Ako di hahawakan na sa paa.
<laughs> Oh, yan pasisirin na gawin daw sumisid.
Oh, mamaya!
Meron pa doon.
Ang dami pa utoy Maria. Diyan sa gilid.
Ang dami dyan.
Ang daming burak.
Ang daming, maraming layak.
Burak.
Layak utoy. Nasa ilalim ng layok. Hipon na mahuhuli niya, hipon. Ah, pwede ano, isa pa daw.
Mali pantalo yan.
Dahan-dahan lang. Lakad. Ge.
Oh, bilis.
Kuya, kaya mo. Ito daw.
Tayo.
Kaya mo to eh.
Paano ba yun? <laughs>
Hahakbang ka lang. Ge.
Oh, ah!
Lalubog ako.
Ganun na nga, ganun nga. Parang slow motion. Para mapapalutang ka.
Slow motion natin.
Yo. Ah, mga kaisan, natin na po sila lahat. O, Toy, kain na kayo. Toy. May mais pa dun, oh.
Hindi, mamaya yan. Pagkakaahon, may tangay.
Mar! Mar!
Ah,
Garbo!
O, Toy, may ano dun, oh. Ulam. Ano ni, ubi na ang iyong labi.
Naman sa tubig.
Ha? Nag-ubi? Nag-ubi ano nini? Nainama sa tubig. Nag-ubi ang labi.
Siya nga kaya.
<laughs> Maghapon babad ay ano. Ayan oh, hotdog. Mais.
Lalagay ulit tayong mais nang maubos sa pagkadami.
Yan. Para maubos yan ah. Kaysa dadalhin pa natin pagkakadami.
Abay, ari po'y bala balagwit kanina ay.
Sandali, eh, sandali, sandali. Mga kaisan, titikman namin na kanya-kanyang kuha na po.
Titimusan na ho.
Oh, titimusan na rin ano.
Yan.
Na rin aming uh, pagkain din eh.
Pare kain.
Boy po.
Yan si Utol. Ah, mga ano na po. Nagkakauntian na din eh. Ayan, dumating na oh. Ah, naay na po ang mga ano. Papyasin. Hmm. Yan oh. Utoy, kakain! Ay!
Nini. Ah, kakain po. Oh. Ayaw kumain ng bata. Nini oh. Nini oh. Ikaw nga po ang magbigay. Nahihiya po. Tsaka rin pakwan po. Hi. Hi, Ni.
Mamaya naliligo. Kakalalakad na lang.
Ano, pinsan, nakalupot ka rin ay.
Ay, tayo kanya-kanyang dala, no?
Oo.
Ay, yung dala ko lang kinain ko na sa daan.
Ay, oh.
Mabigat tayo.
<laughs> Ay, okay, mas, oh, yun, oh, dali, okay.
<laughs> Mabigat yung dala ko. Oo, wala. Mais, pabuhay naman. O, kanya-kanyang dala, no?
Hali. Kina.
Ay, yung dala ko kinain ko na sa daan.
<laughs> Oh, kain mo, kain.
<laughs> Mabigat din ay.
Uy, takay daw muna.
Okay, ay, ay, pas muna. Mamaya na po.
Kakain daw muna na daw, kakain muna.
Dali na.
O, kain na dun, hayo.
Yo, kuya.
O, eh, ano mga airset.
Pala kanya-kanyang dala, utog yan, no?
Oo ah.
Dala ko isang buong manok, kinain ko mabigat, baka tumulo.
<laughs> Hindi mo madala.
<laughs> Kayo ba?
O, kuya, kumain na.
O, kain na. Ma.
Ay, ako naman ang mahihirapan ay.
Ay, o, ay, ito, may chicken alakan din eh.
Pala kakain lahat talaga, ano.
Mga kaisan, dali po yung mga cowboy lahat.
Oh, dali ala. Ay, dali na, oh.
Inimbita ko po si pinsan ay.
Oo.
Sabi ko kami lalangoy.
Sala pala imbitasyon mo, ang agap ko, alas otso.
Eh.
Pumunta ko sa kabila. <laughs> Puro pala ko.
Ay, nagutom, kinain mo na yung dala mo.
Oo. Usapin kanya-kanya pong dala, ay kinain ko na yung akin.
Yan, pinsan. Mm.
Ba ako naman inalok ko ni Kainsan eh. Hindi ba ako makatanggi, ano?
Oo, oh, <laughs> oh, nini, kaya nini.
Oo, dali ala.
Yan. Puti, may ano.
Ay.
Tinakloban namin ng plastic at nilalangaw.
Ayos na rin. Dali Kainsan.
Hala, kain na, utoy, kain na.
Kaya kakain po.
Ay po, chicken alakin. Nakain na rin po kami.
Hoy! Hoy, baka mahulog yan mga kapatakay, baka mahulog sa sitas!
Baka ma-aksidente utoy ha. Ingat. Nako.
Iisang buhay, ano, hindi natalbos. O, dali kayo saan, tayo kakain na.
Hala, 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 hala.
Sila ba?
May dala daw mga kaisan si pinsan. Kinain na daw sa daan.
Abay, ako naman inalok ni Kainsan, ako kumain ulit. <laughs>
Kinain na daw.
Ako imbitay.
O kaya ano, nahampok sa sobrang layo, no? <laughs> Hindi, biro lang po. Kaya po si pinsan.
Joke lang po yun.
Sabi ko magre-relax-relax po ay, abay, madalang po ay. Yan, na biro.
Kaya nga. Sila ba nakadali na?
Ako'y, oh, nakain na lahat.
Mm.
Ay, ano mga kainsan? Inasikaso po natin, pinakain na natin lahat.
Mm. Dami pala ninyo, ano?
Ay, ay, oo. Hindi, ari mga batang ano.
Mm.
Ay, ano mga kainsan?
Madalang ay, tayo dali na.
At, uh, madalang ay. Ang mga bata po ay
Nasarap na magbabad ngayon kaya, ano? Kain eh.
summer na po ay. Ako po yung isang panadaan kay na pinsan ay hindi kami magpapambagat. Kanina lang ano.
Oo nga. Ito nga ba kanina dumaan? Anong oras pa dumaan kanina?
Kanina, alas, mama, alas singko. Ah, mga alas sais.
Sabi ako dadaan, nakakahiya ay, kahit may gawa ay, aba, ang dalang naman na, ano?
Hmm. Oo. Kaya mo. Cool.
O, toy! Dahil susubukan!
Ha?
Ha?
Kumain naman kaya kaya to eh. Ulit.
Hmm, dali.
Kaya salamin yun oh.
Kakabaak.
Oh.
Sa magpapalaro muna tayo.
Yo.
Toy! Sa gitna!
Mamaya, diverse ako. Madami ba yan?
Dami.
Mamaya, mamaya, mamaya lahat ah.
Oh, Jason, para babalik ako Jason ah. Tapos kay Jason, pare.
Labo, hindi kita yan.
Time first ah, time first.
Dito pare, dito.
Dito na mababaw lang.
Sa mababaw para pagkuha ko hindi na
Dini, pare Pining.
Dini, dini.
Dito, pare Pining.
Tiga, kuya, kuya, ako muna.
Toy, ka ba ito? Dali. Uy, nagano ka dyan?
May napo itong mabato.
Uy!
Dito na po din eh.
Mabato ka dyan.
Babak tayo yan dyan.
Sige, sige. Oh, sige.
Dito!
Ge, ge, ge!
Ang dami na re.
Iwan ko muna yung tsinelas ko, hindi ako makakadami ay.
Ikaw ba, Toy?
Ge, lahat! Kasali lahat!
Oh, nari, sige, sige. Sige, sige.
One, two, three.
Sige, ayun oh. Magkano?
Tangina para naman mga paywawa!
Ha?
Dito pa rin!
Ay, putang
Bakit?
Ano?
Natatabunan!
Yan nga eh!
Ano?
Ang tingin niyo dyan, swimming pool. Di matatabunan.
<laughs>
Kuya Ace, dito!
Pagawin
Para ako nakagaw dito!
Oy, mga uno nyo. Ah, wala si Ute, wala. Mahirap, mahirap.
Yan, ang sarap.
Ano wala?
Oo.
Eh, talo, talo na.
Ari di ka tanim sa atin.
Pwede ata. Pero nagtanim ako ng twenty kapuno, hindi na, walang nabuhay.
Bumibili ka na lang.
Ba't kaya?
May pang bumili na lang. Ano.
Pakwan ho, two fifty, isang bilog.
Hindi ba per kilo ito?
Per kilo, pero inaabot ng two fifty.
Hindi pa, hindi pa kalaki, baka sampung kilo isa. Wala naman.
Wala. sixty ang kilo ay.
Kaya po, napadali na. Akala ko kain lang ay, pala pati dessert ay.
Oh.
Ngayon pala nararamdaman naman ang init ah.
Oo.
May pala ang ano. Sasarap pagbabad.
Una ka na ba, Toy?
Oo, oh, kaysa ako pa rin nila po.
Sige, salamat sa pagbisita mo.
Talagang umuwi ay walang-wala, umuwi lula-lula. Oh, yun.
Oh, wala.
<laughs> Nag-ano pa, may baon pa.
Oo.
Ayos na ako ako, may gawa din.
Oo. Oo, ay maigit dula.
Oo.
Makakapagbunamin ka.
<laughs> Isi isinaglit ko lang po aray.
Ay, oo.
Kaya saan ako hindi na magtatagal ha.
Oo. Maigit ikaw ay...
Makakara. Marami makakain pag tumagal.
Maigit ikaw ay nalasing ay sa pulutan.
<laughs> Oo, wala. Ba, hindi makakala ko ako lang nag-inom, hindi ako.
Tatay, salamat ah. Hindi, hindi po. Hindi po nag-inim.
Ayos na, lasing sa kwentuhan po.
Hello, Toy. Oo.
Ayos na, kaya sa na lang.
Salamat ah.
Oo.
Salamat sa pagpunta. Mga bisa dadaan ako dyan.
Oo. Oo.
Pag maagap kami matatapos din eh.
Araw-araw ko naman nadaan na, hindi na tayo papangita.
Kaya nga, sige.
<laughs> Okay.
Salamat ah. Ah, ha? Salamat. Okay. Liligo po, liligo. O, tayo, pauwi na ba kayo? Mga isan.
Putok to mga kaisan.
Putok. Putok. Putok na tayo. Pino mo.
Aba! Aba, pagkasakit! Lamig, ito bata, lamig! Pagkakalamig, aba! Mga kaisan, lalangoy! Ah! Mamasadin mo na, aba! Woo! Pagkakahusay! Woo! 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 Ah! Kaya ang sarap sa likod, aba! Parang minamasahe! Hoy! Woo! Aba, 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 aba. Ito, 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 ito. Ah, di pala maganda, mababaw. Aba, ito, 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 patali. Patali, ito. Patali, ito. Patali, patali.
Five, six,
Otoy, Anpuntis si Ana, hagis kita niyo.
Sarap maligo.
Anpuntis. Secure, secure. Aka na, aka na, otoy. Hindi, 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 dala. Aka na, aka na, aka na.
Gamit.
Oh.
Uy, uy.
Go. Secure, okay. Otoy, lakad, lakad. Niligpit po natin. Na ang kalat na lang po ay layak. Para po ano, malinis po kaming aalis dito sa ilog. Dala po naman lahat ng basura pataas. Malinis na mga kaisan, pauwi na po kami. Dala po lahat ng basura.